Hi guys! Magandang gabi po sa ating lahat. Welcome back dito sa Gandara SRU Channel for Showbiz Update. Andito na naman nga po akong muli nagbabalik ay nagmamaganda po ninyo kachismosang KimPau upang maghatid sa inyo ng latest update and fresh happenings patungkol kay Kim Chiu and Paulo Avelino. And para nga po sa gabing ito, ganaps ng KimPau ang atin pong pag-uusapan and panibagong blessing sa buhay ni Kimi. Yes guys, eto na naman tayo. Kaka-update lang natin ng blessings ni Kim Chiu. Eto na naman siya at humahakot na naman. Grabihan. Anyway, sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa channel, maaari lamang na pindutin po ninyo ang subscribe button at notification bell para maging updated po kayo at ma-notify tuwing may bago tayong chika, balita, hinggil sa KimPau. Basta po mga balita na may kinalaman kay Kim Chiu and Paulo Avelino, sagot na natin yan. So for tonight's video, simulan nga natin ang ating update tungkol dito sa naging outfit ng ating Chinita Princess sa ASAP na kung saan kitang-kita ang kanyang kaseksihan. Grabe, sa outfit pa lamang po, pasabog na. So, tungkol nga po rito, inspired pala guys, ito pong costume ni Kim Chiu sa costume ni Lisa. Lisa ng Blackpink. Ayan o. Kanta po kasi ni Lisa yung ginawa pong performance ni Kim Chiu, kaya may paganyan siya. Pero bagay na bagay sa kanya, hindi naman 100% kinopya, pero hawig naman and bagay na bagay kay Kimi. O diba, pak, ganun ang sexy. Anyway, eto pa o, ang cute dito ni Kimi. Kaya pinag-uusapan na naman sa SOCMED itong si sa social media si Kim Chiu. Ayan no, inano rin po niya, inspired din po yung post niya na ito dito. So nakita lang natin, nakakatuwa kasi napanindigan naman ni Kim Chiu. Nabigyan naman niya ng justice and bagay na bagay po sa kanya. Nako, alam ko na naman, meron na naman po dyan na mga sisingit. Nalala ko, meron po tayo nabasang komento, sabi dito. Mula sa komento ni Miss Belinda Concepcion, napawaw ako. Pero nag-alala na naman ako kung anong sasabihin ng mga basher. Alam mo naman na kahit anong magandang gawin mo, may masasabi pa rin sila. Opo nga. Pero ako, yes, naisip ko yung mga bashers, pero tinatawanan ko sa utak ko kasi paniguradong ano na naman sila, high blood kay Kimi. Nung nakita ko yung performance ni Kim Chiu, yung mga bashers, Ang nasa utak ko, go Kimi, high blood din mo palalo yung mga tao <laughs> yan. Yun lang naman. Pero hindi ako nag-alala kung ano sasabihin ng mga bashers kay Kim Chiu kasi baliwala lang naman yon. Hindi naman na po yan tatagos kay Kim Chiu, lalo na kung alam naman niya ang katotohanan sa sarili niya, diba? And sana ganun din naman po tayo. Huwag tayo masyadong paapekto sa mga nega na yan. Bakit? Sino ba sila? Samantala, eto nga hindi pa po nalalabas ang calendar ng Tanduay. Eto na naman si Kim Chiu, may nakapila na naman pong endorsement. Grabe han, si Kim Chiu pinipilahan ng mga advertisers, ha? Mula nga dito, Eric Jenny Salute. Kimi, kailan lalabas sa iyong bago mong endorsement na chinika mo sa akin? Can't wait. Pasabog yun. Nakakauhaw ng very, very light. Haha. At Princess Chinita. So, ano kaya ito? Tanduay kaya mismo ito kasi nakakauhaw daw and pasabog. Or bagong endorsement na naman ni Kimi. Another advertisers na naman ang nagtiwala kay Kim Chiu. Isa sa mga pumipilang advertisers. So, sana bago, pero kung ito po sa Tanduay, parehas po tayo, can't wait. Talagang pasabog po yan. Ngayon pala may mga pasilip na po, pero ang bongga na ng dating ni Kim Chiu. O, diba? Mga pasilip pa lamang yan. So, what more kapag ka pinalabas na po nila, pinakita na nila, yun pong picture ni Kim Chiu for being a calendar girl. Nako, can't wait talaga. Samantala, mukhang tuloy na tuloy naman po ngayong week ang ano po ni Kim Chiu dyan sa New Zealand and Melbourne. So, mukhang tuloy na tuloy yan kasi maganda na rin naman yung panahon natin. Parang wala naman pong susunod na bagyo kaya matutuloy. So, yun lang naman yung ano natin na iniisip. Kung masama ang panahon, wag nang tumuloy. Pero kung okay naman, di mas maganda. Kasi marami pong mga kababayan natin ang makikita si Kim, mami-meet and greet nila sa personal. So, sana nga po hindi sumama yung panahon. Mukhang tuloy na tuloy ito kasi muli naman po itong promote ni Kim Chiu sa Showtime. Meron nga lang mga nanghihinayang kasi hindi makakasama si Paulo. May sarili din kasing ganap si Paulo Avelino. Pero yan na po natin, hindi naman magtatagal dyan si Kim Chiu, di ba? Saka panigurado mag-a-update na naman yung dalawa. And pati tayo ma-update na rin. So, ganun talaga, trabaho yan eh. And panigurado na, intindihan naman nila yan ng isa't isa na kailangan nila itong gawin eh.
Siyempre, parehas po silang nasa peak ngayon ng kanila pong career. Mas maigi na yon kaysa naman po may naiiwan sa isa, may naiiwan sa kanila, hindi ba? At saka, feeling ko rin naman na supposed to be gustong makasama ni Kim Chiu si, ano dyan, si Papi. At the same time, ganun din naman si Papi doon sa Sultan Kudarat, gusto niya makasama si Kim Chiu. Pero hindi nga, yun nga lang, conflict talaga sa schedule. Samantala, eto naman guys, ang KimPau, meron na naman pong time together. Siyempre, parehas na naman po sila nag-workout. May kanya-kanya po silang post. Magkabukod man po ang post sa dalawa, pero tingnan nyo naman guys, iisa lang po yung mga kasama nila. So, ibig sabihin, KimPau po magkasama mag-workout. Palagi naman, na, diba? Expected na po natin yan. Palagi naman. Ito na lang yung pinaka-bonding nila eh, at pagtakas sa ano po, sa kanilang mga trabaho. Ito yung mga nakikita nila na ano, oras sa isa't isa, which is okay lang naman kasi for good naman yung kanilang ginagawa. Couple goals nga yung dalawang ito eh. Anyway, meron naman pong chumika ng KimPau ay tumakas nga daw po sandali at naga-movie date. Naku, sana totoo po yun. Para meron naman po silang oras sa isa't isa. Tumakas muna sandali sa trabaho, mag-relax at mag-enjoy kahit paminsan-minsan. Bigyan nila ng time yung kanila pong mga sarili. I-enjoy ang life. Pag masyadong puro trabaho, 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 kayod ng kayod, ay maaga kayong tatanda niyan. So, sana totoo po ang chika, no? Tumakas muna sandali at lumimot muna ang KimPau together. So, kayo guys, ano inyong masasay patungkol dito? Pa-comment lang po sa baba and don't forget to click the subscribe button and notification bell para po sa iba pang mga balita. Maraming salamat. Kita-kits po tayo guys sa mga susunod nating update tungkol sa KimPau.